Hello guys, ah ito pala yung nangyayari guys. Tingnan mo. Nagkaroon na naman kami ng assembly, ang mga team Butikla University. Ayun, ayun na naman. Kami na namang apat ang nagkaroon ng chance na magkwentuhan. Ayun, si Dongbert, tingnan mo, nagpa-cute-cute si Dongbert, oh. Kahit hindi makitang cute, ayan. Agoy, ayan. At saka, yun, si Mami Cha, hindi mag-answer. Lahat sila hindi magsagot kasi mga busy daw sila sa work nila. Ayun naman, tingnan mo si Ma'am Shibing. Nabibika, nabibigatan ng kanyang ulo kaya meron naka ano ka siya, naka ano, tawag nito? Naka ano tayo, naka five hundred sign. Ito naman si Bitokmol. Tingnan mo si Bitokmol, napaka-cute-cute kahit sa train, kahit walang tao, siya lang mag-isa guys. Tingnan mo. Yan, daldal sabi. And then pagkatapos, hindi natin namalayan pala si Mami Nilda din sa baba. Ayun, napaka-cute-cute din si Mami Nilda. Grabe naman talaga ito si Mami Nilda. Oy, sekreto lang. At tingnan mo si Ma'am Jibing, gumagaya na ka Dongbert. Nag-aamoy ng ano, ng white flower. Binabala, balandra nila yung white flower. Nagpapakilala talaga na ano, na kung sa Bisaya, kabuhion. O, tingnan mo. Grabe talaga itong ginagawa nila. Ayan. Paki, ayan, tingnan mo si, tingnan mo si Bitokmol. Nagpapa-cute. Nagpapa-cute si Bibi Tukmol. Tingnan mo. Hala, grabe, pa-cute-cute. Kahit walang ano, kahit walang tao, kami lang titingin-tingin. Ayan, si Ma'am Shibing. Then, ayun na guys. Tingnan mo si Ma'am Shibing. Sa sobrang laki ng ilong ni Ma'am Shibing, pinapasok niya sa <laughs> sa nostril niya yung ano, <laughs> yung wet flower. Kahit si Ma'am Shibing may ano yan siya, may may rayuma yan, matindi pa rin guys. Naku, grabe talaga guys. Ayun, tingnan mo si ano, masdan nyo si ano, si Mami Nilda. Nag-ano si Mami Nilda, parang nagre-ritual yan. Kaya yan, sumasagot din si Ma'am Shibing sa ritual. O, tingnan mo, para doon niya talaga ang purma. Tumawa naman yung si Bitokmol. Tingnan mo, tawa ng tawa na, na ano. Alam mo ba, sinasabi niya dyan na, Ma'am Shibing, Ma'am Shibing, bakit kaya mo pa ang eight rounds, Ma'am Shibing? Sabi naman ni Mami Nilda, ay, ako din, kaya ko din yan. Uy, akala niyo hindi ko kaya ang eight rounds. Eh, ako naman nakinig-kinig lang ako sa pinag, ano ko lang sila. Yan, pinakikinggan ba, nagmamasid lang ako. At saka, hello, grabe ang tawa ni Ma'am Shibing. Tawa ng tawa si Ma'am Shibing kasi ano na yan, papunta na yan siya sa magmaritis. Magmaritis daw sila ni Mami Nilda. Eh, paano sila makastart? Eh, nandyan ako sa, ano, sa ibabaw. Nandyan si Bitukmol na, ano, nag, ano yan, ang pasimuno sana. Yan, tingnan mo, at Ayun, look at, ano, tingnan mo si Bibitok. Pa-cute-cute lang talaga, walang ginagawa. Ayan, ayan, tingnan mo. Napakalaki ang, tingnan mo, ang, siguro nagbibenta to ng mga eye bags si Bitok Mall. Ba't ang dami, ang laki niyang mga eye bags niya, no? Siguro, ah, grabe naman yan. Wala, hindi na siguro ito natutulog. Puro na, ano, eye bags ba, no? <laughs> Grabe na yan, di makayo. Then, yan, then gumagaya si, ang mag-B F F, tingnan mo na gumagaya. Ay, si Ma'am Shibing, tingnan mo. Ah, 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 inaano niya yung buhok niya, oh. Ah, pakita-kita niya yung ano niya, yung noo niya. Kumikintab na rin noo niya, no? And tingnan mo si, mag-best friend talaga sila ni Mami Nilda. Kasi si Mami Nilda, tingnan mo, humahawak eh. Oh, tingnan mo, humahawak ng noo. Palakpak agad si Ma'am Shibing kasi, ano eh. Kasi hinahawakan ni Mami Nilda yung noo niya. Sabi niya, ganito kalaki yung akin, Ma'am Shibing yun. <laughs> Ayun. Ay, si, yun, ako naman, napakamot na lang si Bibitok, napakamot na lang kasi ka-, kamot lang kasi, oo, yan, tingnan mo. So, ayun na nga guys, tingnan mo si Ma'am Shibing, hawak-hawak niya yung leeg niya. Sabi ni Ma'am Shibing, guys, tingnan niyo, wala akong libag din. Ah, tawang-tawa siya. Si Ma'am, si Mami Nilda naman, pas, pas-smile na lang kasi marami daw siyang libag. Ayun, grabe ang tawa ni, ano, ni Bibitok. Naku, tawang-tawa dahil may libag daw si Mami Nilda. Si Ma'am Shibing, tingnan mo, ah, sabi, sabi ni Ma'am Shibing, tama nga ako eh. Grabe talaga ito si Ma'am Shibing. No, mag-B F F talaga tong dalawa lang ito. Oh, no, no, kita-kita pa siya sa hair niya. Sabi ni Ma'am Shibing na, ang shiny talaga ng hair ko. Yan, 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 yan. Oh, grabe talaga. Bida talaga to si Ma'am Shibing. Eh, grabe. Si Mami Nilda tahimik lang kasi, ano si Mami Nilda, bumabanat, nag, ano mo lang, anong tawag nito? Naghahanap ng buwelo. Si, pero wala pa rin ginagawa si Bitok Mall. Nagpapa-cute pa rin yan. Yan. Tingnan mo yung ginagawa niya. The Queen of Eye Bags, no other than Bibi Tokmol, ang butikla ng bayan. <laughs> Uh, tingnan mo, tingnan mo. Ala, grabe. Oo, tingnan mo si Ma'am Shibing. Sabi ni Ma'am Shibing na, gusto ko pumunta sa langit. Ha, ha, nakatingala din si Mami Nilda. Sabi ni Mami Nilda, oo, ako din, ako din, Sis Bing. Pupunta din ako sa langit. Eh, ako naman nag-imagine, ano kayang gagawin ng dalawa pag nandun na sa langit? Siguro magmarites siguro. Ayun naman, tawa ng tawa naman si Bitok Mall. Nag-i-imagine din about sa pupunta sa langit ng dalawa. Then, grabe talaga. Oh, grabe, oh, tingnan mo, tingnan mo. Sabi na hanggang, sabi ni Ma'am Shibing, hanggang sa langit ba naman magmaritisan tayo, Sis Nilda? Grabe talaga. Ay, sabi ko, hoy, grabe kayo ha. Kayo na talaga ang dakilang mga ano, platinum sa ano, sa chismisan. Ah, grabe talaga, mga marites talaga. O, tingnan mo. Ayan na siya. Oo, yan. O, babay na.